Buluwang, no? Buluwang yun. Buluwang, mga idol, area dire. Trabahuan ba? Na. Dako ni kay tubig. High tide. Lukso ta ni. Buluwang gyud oh. Bantog ra kay kusog na kayo. <laughs> Nuwilik ra. Buluwang. Lukso kita ni.
Arang.
Ah. So. Oh. <laughs> Buluwang ang fishpond. Napagid oh, kilid. Adaan. Mao rin mga problema diri sa mga idol basta dako tubig kay ani bulwang. Wow, imong pamerta eh. Grabe ka na tubig ron, 210. Napa, mga idol oh. Mura nagkuhan. Kalas mo na imong trabahoon karong sunod semana na akong team. Tawag gani nga mong team karon, team Timbura. Timbura. Team Timbura. Mao ni nga area mo trabaho, mga idol. Buhi ang tilapia. Tilapia ang buhi volume. Wala naman yung mga area, mga idol, nga abandon na ni ba. Mga pasagda na kay hindi naman buhing lukon. Testing ang mga kuan rog tilapia. Tilapia na lang, wala lukon og bangus. Thank you for watching. God bless.